Hi guys! Welcome back to our vlog, and for today's video, samahan nyo kaming magpunta ng Hilongos para mag-ukay-ukay. Yes, you heard it right. Kasi noong nakaraang araw, meron kaming nakita ang isang ukay-ukay store na kung saan magsisale sila na lahat ng items 35 pesos na lamang kasi fiesta dito sa Hilongos. Pero so sad, nahuli kami ng dating at wala na akong napili. So napagpasyahan namin na instead na umuwi, ay dumaan muna kami dito sa HNVS or Hilongos National Vocational School. Alam niyo ba guys, dito din nag-aral ng high school ang asawa ko. Sa mga oras na ito nga ay nagaganap ang Alikaraw Festival. So ito pala yung tawag sa festival ng mga taga Hilongos. So dahil maraming tao at hindi namin makita yung nandoon, lalo pat ako ay hindi ako ganun katangkad, kaya napagpasyahan ng asawa ko na magpalipad na lamang ng drone para makita namin ang pagtatanghal. Habang nagpapalipad nga siya ng drone ay nakita ko or napansin ko na napakalawak pala talaga ng paaralang ito. So ito pala kung saan ginaganap ang Alikaraw Festival, ito yung tinatawag nilang oval. Oval ng HNVS. Grabe no, para siyang grandstand ng Tacloban. Medyo nahuli na nga kami ng dating, kaya konti na lang yung naabutan naming pagtatanghal. Parang last na nga lang yata yan, yung Tribo Malipayon. Napaka-engrande nga ng kanilang pag-celebrate sa kanilang fiesta dito sa Hilongos. At alam niyo ba guys na meron din silang mga guests na inimbita or mga artistang inimbita? Ito ay sina Darren Espanto at yung The Ones na magpe-perform kinagabihan niyan. Pero syempre, hindi na kami nanood dahil nga gabi siya at sa Hindang kami nakatira. Pero guys, ang main reason talaga is hindi mahilig sa artista ang asawa ko. Okay, fine. At dahil fiesta nga sa Hilongos guys, ay maraming mga lasing. Alam niyo ba, malungkot akong kumakain dyan ng pares kasi nabangga kami before kami nagpunta dyan. Nabangga kami ng isang lasing. Buti na lang, doon lang siya sa front namin na gulong tumama at siya yung natumba at hindi kami. Na-disappoint nga ako doon sa traffic enforcer kasi parang pinaalis niya lang, hindi man lang sinettle. Bakit? Kailangan bang may mangyari talagang masama para isettle niya? Hindi man lang pinuna na bawal magmaneho ng lasing. Hay nako, pero siguro natakot na yun si kuya. Bahala na si Lord sa kanya. Sana hindi na siya maglasing sa susunod para hindi na siya matumba. Hindi naman siya masyadong nasaktan. Ito na nga kami guys at bumili na ng isda dahil pauwi na kami. Tinawagan kasi namin yung mga in-laws ko at nag-aalala na sila at pinapauwi na kami. Grabe no, kahit pala nag-iingat ka sa pagdadrive mo, pero kung yung mga nakakasalubong mo naman or yung mga ibang drivers ay mga rascal or walang pakialam sa kanilang mga buhay, ay meron pa rin talagang posibilidad na may mangyaring masama. Kaya napaka-importante talaga guys na magdasal tayo sa ating mga lakad before tayo umalis at pag-uwi natin dahil hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari sa atin. At para masiguro na safe tayo dahil sa protection ng Diyos. Thank you Lord talaga. Pagkatapos nga naming bumili ng isda ay pumunta naman kami dito sa vegetable section dahil bibili lang kami ng kalamansi. Pangsawsawan lang to guys kasi tinola ang lulutuin ni Mama ngayong gabi. Ibinili rin pala ako guys ng mga prutas ng asawa ko dahil meron akong ubo at sipon para naman daw magka-vitamin C at gumaling ako agad.
At ito na nga ang aming biyahe pauwi. Lord, maraming salamat talaga sa pang-araw-araw niyong paggabay sa amin. And that's it for today's video, guys. Maraming salamat sa panonood at mag-iingat kayo palagi sa inyong mga biyahe. God bless us all. Bye!